Pamamaga at pagdurugo ng utak ang lumalabas na ikinasawi ng grade five student na sinampal ng kanyang guro umano sa Antipolo. Base sa pinakahuling resulta po yan ng kanyang autopsy. Pero hindi raw yan idinulot ng anumang pisikal na paggalaw sa bata gaya ng sampal. Magbabalita si Gary De Leon.
After several readings and confirmation and a peer group review of the case, the pathologist concluded that the cause of death was intracerebral hemorrhage and edema, which is consistent with the autopsy findings.
Yan ang kumpirmasyon ng P N P Forensic Group matapos isinagawang autopsy sa bangkay ng katorse anyos na grade five student na si Francis J. Gumikib. Sa madaling salita, namaga ang kanyang utak at nagka-internal bleeding na kanyang ikinamatay. Pero hindi raw trauma o kahit anong tumama sa katawan ng sanhi.
Na non-traumatic, uh, ang nature po ng pagputok ng ugat na yon is mostly it's a rare condition, but um, uh, it's common, it's the most common cause of uh, intracerebral hemorrhage in the age group, considering the age group of our patient also.
Sa madaling salita, malaki umano ang posibilidad na hindi sampal ang ikinasawi ng bata. October two, nasawi si Gumikib. Tatlong araw matapos siyang maospital, makaraang masampal umano ng kanyang teacher.
Wala kasing definite na force, may sampal na ma malumanay, may sampal na malakas, and we we don't know we don't know yet yet that. Uh, that's I think uh, part of the investigation.
Nauna nang sinabi ng P N P Forensic Group na nadiskubring may tuberculosis ang biktima, pero iniimbestigahan pa rin kung ito talaga ang naging dahilan ng kanyang internal bleeding. Hindi matanggap ng ina ni Francis ang resulta ng autopsy. Tumanggi muna siya magbigay ng panayam. Pero tuloy daw ang pagsasampa nila ng kasong child abuse laban sa guro. Sa ngayon, tuloy din ang ninety day suspension ng Department of Education laban sa kanya. Para sa one P H, Gary De Leon, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.